Miabot sa 3.2 milyon ka mga ang misaksi sa Sinulog Grand Parade kagahapon, mato ni Police Regional Office Central Visayas Director Manuel Gairlan. Sigur ni Gairlan, nga base sa ilang pagkuha sa data sa Siam ka mga sector commander na puno sa mga tao ang ruta sa Sinulog diin matag usa ka metro, kwadrado, dunay upat, ngadto sa unom ka mga ang magtapok. Dili lang ang Sinulo Grand Parade route ang ilang gilakip sa ihap sanglit Litgi Apil Lila ang anaa sa Ramos Street. Colon area, Virama, nakip na sa Ayala, diin dunay daghang mga tao ang nagtapo. Butir ni Consul Dave Tumulak nga mas daghan ang mga nitambong sa Grand Parade karong tuiga kung itandi sa milabay tuig nga maabot lang sa 2.5 million ka mga tao ang misaksi.